Hello everyone! Welcome back again sa ating panibagong video. Sa video na ito ay nagsisipagsipagan tayo, alam nyo ba yon?
So,
Ako kasi yung katulong na magliligpit muna ng lahat ng mga gawain bago ako magdotdot at bago ako maghayahayahay.
dahil
Pagkatapos ko nga magmerienda sa gabi ay tinitingnan ko muna yung sa loob kung meron bang kalat o kung kaya kailangan ligpitin. Hindi ko na kailangan na utusan pa ako para gumawa sa mga bagay-bagay na ito.
hindi
Siya nga pala mga idol, baka magtataka kayo na hindi ako nakapandong sa time na yan kasi walang tao dyan.
ito umalis
Umalis kasi yung aking amo at nagpunta daw sa may handaan, kaya ayan, nagpapasaway muna kahit walang tao ang inyong lingkod.
siyempre
Siyempre bago ang lahat, bago ako maghuhugas ng mga kalat ay akin muna tinatanggal yung mga unang nahugasan at natuyo na. Para hindi mo na pupunasan, kailangan mo nang tanggalan yung mga unang nahugasan para naman hindi na magdoble-doble yung inyong mga ginagawa. O ganyan ako ka-mindset. Sa ganitong mga gawain na talagang makikita nyo napakaseryoso talaga ng inyong lingkod. Alam nyo ba kung hindi lang talaga bawal mag-video dito sa bahay nila, ay talagang kahit saang sulok ako dadalhin ko kayo, pero dahil nga bawal, hanggang dito lang muna kayo. Kailangan din natin respetuhin mga privacy ng ating mga amo dahil nakikitira lang tayo dito at katulong lang tayo.
kaya
Kaya kung ano yung batas nila ay talagang susundin natin, hindi naman ito ikakamatay natin. Ha ha ha.
bago nga
Pala ako mag-umpisa maghugas, ayan, tumingkayad muna ang inyong lingkod dahil nga ang taas-taas talaga ng cabinet nila para lang maipasok yung asin doon. Ha ha ha.
nilagyan ko
Ano nga ng sabon yung ating sponge para naman makapag-umpisa na tayo maghugas sa mga kalat.
dito
Dito sa gitnang silangan, kailangan mo talaga i-enjoy ang bawat oras ng iyong mga trabaho para hindi ka mag-boring dito. Basta saan ba't makakaraos din tayo? Basta sipag lang at talagang kailangan natin magtiwala sa taas para naman matuldukan lahat ng mga kahirapan na nararanasan natin ngayon.
alam
Alam niyo ba na maswerte pa rin tayo mga OFW dahil nga ang dami-dami mga taong naghahangad ng mga trabaho sa Pilipinas.
sa
Totoo lang, napakahirap talaga mabuhay pag wala kang trabaho kasi hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pang-araw-araw mo na gastusin, lalo na pabibigay mo sa pamilya mo. Kung ano man ang estado ng mga trabaho natin ngayon, kailangan pa rin natin itong pahalagahan at mahalin.
kaya mo kaya
Habang nandito ako sa ibang bansa, talaga ito naman pinagtutuunan ko talaga ng pansin ang pagbablog. Sana po ay mapansin ninyo. Sana mas marami pang darating na supporters at bashers sa akin, charot. Pero sa totoo lang, ang laki talaga ng pasasalamat ko sa ibang tao na hindi naman ako kilala pero sinusuportahan nila ako.
pero kaya
Dahil nga sa mga taong hindi ko kilala at sumusuporta, patuloy na patuloy na sumusuporta sa akin, ayan, pinagbubutihan ko pa rin talaga ang aking paggagawa ng mga video.
kahit
Kahit na may trabaho tayo, maisisingit pa rin natin ang ating paggagawa ng mga content kahit wala itong kabuluhan. Hahaha. Napakahirap nga naman kasing gumawa ng content lalo pat nag-iisa ka lang at talagang sa isang lugar ka lang pwedeng maggawa ng video o sino nakaka-relate dyan.
kaya
Kaya ako, hindi ako Susuko talaga kung ano yung nasimulan ko ay ipagpapatuloy ko habang nabubuhay pa ako. O di ba habang nagkukwentuhan tayo talagang patapos na ako maghugas. <laughs> Ganyan lang po talagang ginagawa ko sa araw-araw.
Hahaha.
Ini-enjoy ko na lang ang bawat oras ng aking trabaho at sasabayan ko ng mga ganitong gawain. Ito lang po talagang ginagawa ko araw-araw para naman maiwasan ang mga depresyon.
In.
Minsan sumasayaw kahit hindi naman ako marunong sumayaw at lagi naman minsan din at ako din kumakanta kahit hindi naman ako singer. <laughs> Basta pumasok ka talaga sa paggagawa ng mga content ay ewan ko lang, kakapal at kakapal talaga ang iyong mukha.
Basta.
Kahit pa'y nararamdaman ko na na ikinakahiya ako ng mga pamilya ko sa mga pinagagawa ko, pero iniisip-isip ko, wala namang masama sa itong ginagawa ko, bahala kayo kung mapahiya kayo. Basta ako, sisimulan ko at aking tatapusin. Yun lang po. At saka tingnan nyo nga naman, matatapos na rin ang aking paghuhugas at placemat na lang. Alam nyo ba sa tuwing ginagamit ang placemat na yan ay hinuhugasan ko talaga.
Lang.
Hindi naman kasi karamihan kaya caring-carry lang hugasan araw-araw.
Mag.
Maganda din kasi itong placemat na to mga idol kasi nga plastic siya. Maganda siyang gamitin pang araw-araw kasi nga lagi mo siyang mahuhugasan at hindi talaga nagfe-fade ang kulay niya pag lagi mo siyang mababasa. O diba sana all na maraming pera at nakakabili talaga ng mga placemat.
O.
Sa amin kasi sa bukid wala kaming ganyan. <laughs> Relate. Basta sa amin ang importante merong plato mapaglagyan ng pagkain, fights na yun. Tsaka hindi din kasi yan uso sa amin mga idol.
Yun.
Alam nyo ba kasi hindi naman talaga namin kilala yung placemat. <laughs> Alam niyo naman kasi ang mga mayayaman, lahat ng mga gusto nila nabibili talaga nila, o diba? Sana all.
Basta.
Basta ang sasabihin ko lang sa inyo mga idol, tuloy-tuloy lang tayo sa mga pangarap natin at talagang magpursige tayo, malay natin, may awa din ang Diyos at mabibigyan din tayo ng pagkakataon na guminhawa ang buhay. Ay, sa wakas, natapos na rin ako maghugas, ha ha ha. At syempre pagkatapos natin maghugas, kailangan natin linisan ang lababo para naman maganda ito tingnan at malinis.
At.
Hanggang dito na muna tayo mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong panunood. Please follow, like, and share po. Maraming salamat. God bless everyone. See you again sa ating susunod na vlog. Sana huwag kayo magsawa sa aking mga video dahil paulit-ulit lang ito. Bye-bye everyone and thank you so much. God bless all. Bye-bye.